What's up, boys and girls? It's Jerry Boy!
Uy, tayo.
<laughs>
<laughs> Surprise na.
At dito ako ngayon sa house niya at sa dito ako sa bakali niya. Siyempre, eh, alam mo, ito libangan ni Boss Jerry. Eh, pinapacheck ko ngayon yung ating uh, humble car. Ngayon, boys and girls, oh. Kita niyo naman, boys and girls, from this look to that look. First ano pa lang yan, coat, or first ano, buff pa lang yan.
First run, no?
First run. Matatagpuan tong shop na to. Hanapin nyo lang. <laughs>
Pag ano, okay na. <laughs>
Ayan. So, kumpleto dito, boys and girls. Ayan.
Sino ba yung nagbo-voice in there?
Ayan. So, chinek namin, ano, may mga nakita siyang uh, need na palitan. Uh, tulad ng mga ball joints and uh, syempre yung gulong, number one for safety. Kasi uh, nag-highway tayo lagi and tumatakbo tayo ng one hundred lagi, which is yung maximum ng speed dun sa Anthony Henday. Eh, baka sumabog daw. So, mas maganda bumili na ng gulong.
Kahit second na.
Kahit second hand lang pwede na. Ayan. Okay.
Anong pangalan nito?
Wala pa eh.
Ano yung pangalan to?
Bigyan natin pangalan. <laughs>
Ano yung pangalan? Gagawin natin pangalan ka. Si Hector. Oh, di ba?
Hector!
Bigyan natin pangalan to eh.
<laughs> Ayoko nun.
Ayaw mo si Hector.
Parang ang ano eh.
Para go good dancer.
Oo, parang ayoko dancer eh. <laughs> Sige na, papangalanan natin yan.
<laughs>
Maganda ko yung pangalan eh, no? Uh, yung mga motor ko sa, ano, sa Pinoy, yung pangalan eh.
Adonis. No? <laughs> May pangalan.
Uh, uh, yung Avanza ko, pangalan Zaza.
<laughs> Adonis, no? <laughs> Zaza.
Ah.
Tama na ito. Mazda.
Uh,
Mazda six. No?
<laughs> isipin natin, isipin natin.
Sexy na lang siguro. No?
Sexy. Anong tawag dyan sa machine na yan?
O B D O two reader. Wala to, chipichugi lang to pare.
Uh, <laughs> at least nagbabasa siya.
Oh.
Kasi para makita natin kung ba't naka-check engine.
Speed sensor. Speed sensor.
Ayan.
Sana matanggal natin. Ayun na, wala pre.
Hindi, pero babalik yan. Pag may problema yan, babalik yan. Baka lang, uh, meron, tawag dun parang nag-miscode lang. Speed sensor, sorry.
Speed sensor.
<laughs> Kulit mo. <laughs>
<laughs> Ang galing naman na wala. Magic ah.
Ah, di ba ano lang, uh,
Pag may problema, babalik at babalik siya.
Oo, uh, ibig sabihin na may, kailangan palitan yung speed sensor.
Pero kung hindi bumalik,
Oo, baka nagkaroon lang yan, nagkamali ng basa ba.
ah, okay, goods, goods.
Oo, ito yung tubig mo. Yung monitor mo lang yung langis ba.
Tapos yung langis natin, naglagay ka ng ilang liters?
One liter yata, mga Kasi isang linggo.
One liter. <laughs> Nauubos eh. Uh,
So every time magpapagas ka, check mo yung oil mo.
okay.
No?
T J.
Diba?
It's a lightsaber.
<laughs> Ay, sige.
<laughs> You know?
Hey, you're not wearing your gear.
Parang
Dipstick ng transmission mo, baka wala ka lang fluid.
The other light in
<laughs> Tangina. At least nakikita mo na, di ba?
<laughs> ah.
Oo.
no gear.
Sino ito kumakanta na to?
Okay.
Speed sensor.
Let's go. Yan, chinecheck namin.
Oh, ay gago mo na.
<laughs> Kita yung tiyan, kita yung tiyan.
Ano <laughs> ba yung nagsan gag?
<laughs> Tinetest namin, ha?
<laughs>
Tinetest drive namin. <laughs> May nalaman ako, boys and girls.
Oh.
Kasi pag drive ko, di ba, mapapansin sa picture ko, halos abot ko na yung ulo, yung taas ito. Yung pala, may adjustan siya pababa, yung upuan. So, hindi natin alam yan.
Laki na ng space.
<laughs> Yun.
Kulit na ito.
Tinetest namin. Okay, let let me see your teeth. What's that? Wow, silver? Nice. How about you?
No. No.
No, <laughs> no.
Don't have any.
You don't have any? Hi.
Randy, Randy.
You're Randy boy.
It's your boy, Randy boy. It's Randy Papa.
<laughs> So, gagawin namin, nandito na naman ako, wala pang one week yata yun. Since bumalik ako dito kay Boss Jerry. Ah, nag-request ako baka pwede bugahan itong uh, ng flat black. Pwede naman daw, wala naman daw siyang ginagawa. Pati yung nasa likod, yung isang, ito. Ito, itong nag-iisang itim na to. Isang straight lang naman yun eh.
Faded na yun.
Ah.
Randy, look on this.
Kailangan nata nag-ano.
Ito rin, yung likod.
How's
House show lang.
You know, boys and girls, oh. Parang naka-lipstick. <laughs> Ah, siya lang.
House show lang, house show.
Di ba? Buhay siya. So, boys and girls, dito kami nagtatapon, no. Alam ko dati pinakita ko na sa vlog to eh. Tapos dito yung cardboard area, yung mga boxes. Dito yung delivery truck ng basura or yung pipick up ng basura. So kanina, eh ngayon may box ako. Kasi may paglalagyan ako, boys and girls. Kanina may nakita ako doon sa basurahan. Lamesa. <laughs> Kinuha ko, boys and girls. Ang ganda pa eh. Kita nyo, tingnan nyo. Punta tayo sa parking. Ayan na, parking. So dala ko tong box. Alam nyo kung bakit. Kung bakit ako may box na ganito kalaki. Wala laman yan. Sige. Makikita nyo. Ito na ako sa may parking. Ito yung kotse. <laughs> May nakita ako basura. Nasa basurahan, lifetime table, boys and girls. Ang nangyari, laglag lang yung itong isang ito. Ayan, maluwag lang siya. Ayan o. Kasi yung nakarang yun doon, naka tornilyo siya. Eh ito, luluwagan mo lang siya. Tapos papasok mo doon sa kabila. Tapos tinapon nila. Ang ganda pa yan. Eh ngayon, itong box na to, boys and girls, lalagay ko dyan. Alam niyo kung bakit? Kasi, <laughs> natatawa ako, boys and girls. <laughs> Kasi, di ba sa food court ako kumakain? Ay, kumakain. <laughs> Tama, kumakain din ako sa food court. And, oo, sa kumakain ako sa food court, doon ako nagtatrabaho, di ba? So, may, yung mga bote at mga ingkan, kasi hindi nila tinatapon, nasa gilid lang. So, kinukuha ko, di ba? Kinukuha ko, tapos iniipon ko. So, yung box, doon natin ilalagay yung uh, mga bote, tsaka mga ingkan. Dito sa likod ng compartment natin. Yan, dyan natin ilalagay, ipunin natin. Oh, panggas din yun, boys and girls. May naka-Harley dumaan. Panggas din yun, di ba? Um, kinukuha ko. Uh, minsan pagka, minsan pag may nakita ako na mga bote o ingkan na nandun sa lamesa, bibidyoan ko para makita nyo kinukuha ko talaga. Kinukuha ko talaga siya. <laughs> Diskarte lang. Tingnan natin, boys and girls, yung lamesa na kinuha ko. Ay, no.
Yun, lifetime. May handle pa at adjustan. Linisin natin. Tapos ito yung dami na, boys and girls. Ito yung tilang. Ayan na siya, boys and girls. Stable naman siya eh. Siguro talaga hindi lang safety sa sa mall. Tingnan ko, wala naman siyang umaangat or tibay naman siya eh. Tapos may adjustan siya. Pwede siya iangat, pwede ibaba. Magagamit natin to, boys and girls. Mga patungan ng gamit. Yan, tapos sa ilalim yung ibang gamit, tapos ibabaw. Ganun. Ayos, boys and girls.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.